Ay, nakakuha na po ng sako si Agudo. Tapos na po yung ginagawa niya. Ayan po, sa loob. Sobrang init po niyan. Tinapos niya ng ano, wala pang 8 hours. Ayun, naglinis din ng mason. First time lang po naglinis niyan. Ngayon lang po yan kasi nag-aakot po ako ng mga materyales, pangat. Pagka wala labor yan, parang binagyo lagi yan si Agudo. Tapos na yung bagyo, dumaan na naman sa kanya.
Oo, pinalinis mo pa ako dito.
First time lang yan, first time. Ngayon lang yan.
Dapat habang nagpapahinga ka, naglilinis ka dito eh.
Puta, kahit baba na, papahinga pa.
Habang nagpapahinga ka, nagpapahinga ka. Sana ikaw ang naglilinis dito, di ba?
Oo, eh.
Oo.
Nagpapahinga, nag-aakyat nga kami, wala kang pahinga.
Habang nagpapahinga, at pagbabag mo na nga simento,
Gina, maglinis ka na dyan. First time maglinis, nakita ko sa vlog na naglilinis ka. Oh.
sipag tayo eh.
Oh, kahit sinong labor na makita, ayan, oh, tanungin mo pa yun, oh, si Tadeo.
First time po maglinis niyan. First time maglinis yung mason na yan kasi wala siyang labor ngayon, nag-aakot ng materyales. Pero kung may labor yan, hindi naglilinis yan, wala yan, nakatenga na lang.
Wala na.
Binagyo, di binagyo yan, gar.
Kakape na yan.
Ayun.
May camera kasi kaya masipag yan eh. Kung walang camera yan, mga gar, hindi yan maglilinis. Wag,
Paltik yan, paltik na yung sinabi mo.